Ano nga bang ginagawa ng darkening system? Ang darkening system ay minamanipula yung araw meron sila sa isang araw. Kumbaga yung liwanag sa isang araw, imbis na mas mahaba ay pinapaigsi. So, musta mga kalapatids? So, continuation lang to ng video natin ng darkening system. Meron pa tayo nasa labas na ibon. Oras na 3:55. Share lang din natin kung paano yung ginagawa nating sistema ng darkening system. Okay. So, sa mga hindi pa nakapanood ng unang video natin, pinakita natin doon kung paano ginagawa yung darkening system. So mga kalapatids natin, hindi naman tayo ganun ka-veterano, newbie lang din tayo. Pero dahil sa mga mentor natin, ito yung tinuturo nila sa atin, yung mag-darkening system. Tsaka kung paano nga ba ito ginagawa at yung timing, kung kailan ba dapat mag-darkening system o kailangan ba dapat i-dark yung mga young birds o hindi na dapat. Kasi pagka namali yung timing natin sa pagda-dark ng yung mga kalapati natin, pwedeng sa mismong race magkaroon ng paglulugon yung mga kalapati natin. So kailangan talaga may tamang timing. So ito yung tinuro sa atin. So paano nga ba siya ginagawa yung darkening system? Yung ibang mga fancier, lalo na sa mga ibang bansa, sa mga nakikita ko din, pagkawalay ng mga young birds nila, diretso na sila sa darkening system. 1 month old hanggang sa magka ano na sila, viewing na sila, sa settling na sila, naka darkening system na sila. Tapos pagkayari nila maglugon, doon ordinary days na sila. So normal days na sila, ibabalik na sila sa normal na sikat ng araw. So ano nga bang ginagawa ng darkening system? Ang darkening system ay minamanipula yung araw na meron sila sa isang araw. Kumbaga yung liwanag sa isang araw, imbis na mas mahaba ay pinapaigsi. Sa isang araw, ang magiging liwanag na meron sila, kamukha ngayon, mag alas 4 na. Kaninang alas 6, nakasara ito. Nasara ko ito. Alas 6 ng umaga, binubuksan ko. Yan. Tapos naka-dark lane din doon. Sa likod din, may telang itim. O, magmula umaga kanina hanggang ngayon, bali meron ng almost 10 hours na meron silang liwanag. Dapat kaninang 3:30 naisara ko na, pero late tayong nakapunta sa loob. Bali almost 10 hours silang may liwanag.
So ang gagawin natin ngayon, ipapasukan na natin itong mga young birds natin. Tapos isasara na natin to, yung pintuan natin, sasara na natin yan. So, pakita ko lang ulit mga kalapatids, pagka sinara natin yung loft, ito yung mga kalapati natin. Yan, ganyan sa kaliwanag pag nakabukas yung pinto. Tapos pagka sinara natin to, may liwanag pa rin mga kalapatids, kailangan may liwanag pa rin para yung inuminan nila, nakakainom pa rin sila, pero parang malulam kumbaga. Yan, dark. Pwede din mas dark pa dito. Pwede nyo pa rin i-dark pa din. Dito pumapasok yung hangin. So kailangan pa rin talaga may hangin na pumapasok. Ayan, mga kalapati natin. So meron silang, ayan, nagbabody molt na sila. Ayan. Sa isa lang din tips ng pagda-darkening system, kailangan talaga maganda pa rin yung pasok ng hangin sa loob. Ayan, meron tayong awang dyan sa taas. Dyan pumapasok ang hangin, tsaka dito. So bukas ko muna siya mga kalapatids. So ang ginagawa ng darkening system ay pinapabilis niya yung pagmomolt sa katawan ng mga kalapati natin. At the same time, pinipigilan niya na maglaglag ng primary flights sa mga dulo ng mga pakpak ng mga kalapati natin. Ano nga ba ang timing na ginagawa natin dito sa mga kalapati natin? Ang tinuro sa atin ay pag kawali ng mga kalapati natin, mga young birds natin. So, settling natin sila, tuturuan natin sila sa viewing para matuto silang mag trapping sa loft natin, makapasok sa loob ng loft. Pagka marunong silang mag trapping, so ang susunod naman natin ituturo sa kanila kung paano mag loft fly. So, hayaan natin sila na kusa sila mag loft fly, walang force fly, para iwasan din natin yung pag-overfly ng mga young birds natin. So, ito mga kalapati ko, nasa 14 pieces. May mga nag-overfly, nakabalik naman. Pero merong isa lang din talaga na hindi nakabalik. So, 13 sila. Tapos, meron tayong ginibi sa tropa natin last. So, shoutout sa'yo kay paring Julius. So, nandito yun, bumalik pa din yung niregalo ko sa kanya. Saan ba yun? Ito yata yun. Ito. Yan. Bumalik kahapon. So, ayun mga kalapatids. So, yung balik tayo sa darkening system. Ang ginagawa natin, pagkayari nilang mag low fly, yung marunong na sila talaga sila, halos 1 to 2 months, naglo-low fly na sila, sama-sama na sila, nagre-raging na. At least, matitibay na silang rumonda. Kumbaga, kabisado na nila yung bahay nila, yung loft location natin. Pagka marunong na silang ganon, magsi-start na tayo mag self-training, magtotos tayo. So, marking natin medyo malalapit pa, 5 kilometers, ganyan, paikot. 10 kilometers, kung kaya nyo pang i-20 hanggang 30 kilometers ang self-toss. So, ito-toss natin, ganun mga kalapatids. Pagka naman na-toss na natin sila, doon na sinisimulan yung pagda-darkening system. Kailangan sakto pa din yung pagda-darkening system natin doon sa unang araw ng training ng club. Kailangan bago mag-training ang club, tapos na rin sila maglugon. Ganun yung timing na ginagawa natin dito ngayon sa pagda-dark natin ng mga kalapati natin. Dahil ako, na-late ako sa North Race, so pwede ako mag-dark ng mga young birds ko. Pero kung nagre-race ako ngayon ng North, hindi ko sila pwede i-dark na system. Dahil aabutan ako ng karera. Dahil training na sila ngayon eh sa North Race namin. So shoutout sa BBPA tsaka sa CLRPC yan. Yung mga CL ako dito tsaka BBPA. Ang mga mangyayari dito, South na rin sila ilalaro. Tapos meron tayong JPRC. Yung mga JPRC natin. So pag dinark natin yung loft natin, so ganyan, lagyan lang kayo ng pantakip. Hanggat maaari, mas maganda may pumapasok pa din yung hangin. So yun yung pinaka-importante sa kanya sa darkening system. Kailangan maganda pa rin ang pasok ng hangin kasi possible na magkaroon ng problema sa hangin sa loob ng loft. So medyo hindi magiging maganda yung epekto sa mga kalapati natin. So yun lang din ang isang kailangan natin tingnan pagka ita-dark natin yung loft natin. Kaya yung loft ko na to, open yung sahig niyan. Tapos so, doon din pumapasok yung mga hangin. So kahit i-dark ko sila, may hangin pa rin papasok. So yun yung importante. So ayan, nagpa-body mold sila ngayon, naglalaglag sila ng ano, ng balahibo sa katawan. Pwede nyo ding isabay yung feathering, mga kalapatids. Kung nakikita nyo, yung mga feathering na tinatawag. Yung mga veterano, yung mga mentors natin, alam nila yan, kabisado nila yan. Yung tinuturo sa atin sa feathering. So ang feathering naman ay pag-force natin ng paglaglag ng pakpak, tayo na gumagawa na ilaglag nila yung pakpak nila, yung primary flights nila. So ikakat natin yon tapos tatanggalin. So pwede din yung mga kalapatids habang nagbabody mold sila, naka-feathering na din. Pwede din naman yun dahil 9 na linggo, 9 weeks ang magiging preparations natin sa darkening system sa body molt nila. So after 9 weeks, kompleto na yung paglulugon nila. So ito mga kalapatids, mga 2 to 3 weeks na tong mga to. So nagpa-body molt na sila. At the same time mga kalapatids, pagka naka-darkening system tayo, kailangan yung patuka nila kahit paano babad, marami silang pwedeng kainin. Yung kung meron kayong sneaky mix, bigyan nyo na rin. Tapos yung mga high protein mix, breeder mix, yan. Importante sa kanila yan. Safflower, mga ganyan. Tapos grits, dapat hindi mawawala. Pink minerals, tsaka vitamin A, D, E. Maganda din yan sa pagtubo ng balahibo nila. At dapat hindi tayo magpupurga. Yun din ang isang dapat natin gawin. Hindi siya pwedeng purgahin kapag naka-darkening system dahil tumutubo yung mga balahibo nila, makaka-apekto yun sa pagtubo ng balahibo nila. At yung mga ganyan mga kalapatids, pag naka-dark yung loft nyo at naglulugon pa rin sila, eh hindi sila ganong rumoronda. Yun yung isa ding epekto niyan. Dahil medyo masakit sa katawan ng mga kalapati yung pagmomolt. So hinahayaan ko lang sila, minsan lumalabas lang sa loft, ikot di sa dalawa, ganun, tapos bababa na sila. Para kahit paano nakakalanghap sila ng hangin sa labas, tsaka na-expose pa din sila sa labas. Ganun yung ginagawa natin. At sa nagtanong sa atin kung paano yung sistema natin, iba-iba po kasi. Pero yun pa rin yung pinaka-basic term niya na 9 weeks ang haba, or iba mas mahaba pa. Example, isahan ngayon, so August hanggang September, tapos antayin kong mag-training. So pwede din ganun mga kalapatids. So pag training na, naka-darkening system pa din ako. At the same time, tapos na maglugon yung mga kalapati nun. Pagka kompleto na yung mga training or nasa kalagitnaan ako ng training, pwede ko na tanggalin yung darkening system ko. Tapos balik na ako sa normal daylight or pwede ako mag-lighting system. So iba pa din yung mga kalapatids yung lighting system. Lighting system, kabaliktaran naman yun. Mas mahaba naman yung araw, yung liwanag sa loob. So ibang sistema pa yung mga kalapatids. So disclaimer lang din, hindi tayo eksperto. Ito lang din yung tinuturo sa atin. So ito yung ginagawa natin ngayon sa mga young birds. Ano nga ba epekto nung pagmomolt? Bakit ba ginagawa yun? So ginagawa to para mag-early maturing yung mga young birds natin. Ang mga kalapati daw, kapag nagmomolt sila, eh nagmamature na din yung mga kalapati. So isa yon sa positive effect ng body molting. At the same time, yan. So kahit mga young birds sila, parang nagiging, kumbaga sa tao, teenager, ganun. So may edad sila, kahit bata pa din yung edad nila. Ayan.
So yung mga kalapatid, sana na paliwanag natin. Ayan, mga nagbabody molt yung mga yan. Tsaka hindi natin sila masyadong iniistorbo sa loob. Hinahayaan ko lang para iwas stress din sa kanila. Tapos sa tubig, apple cider, nilalagay natin. Tsaka honey, yan, naglalagay tayo. Pang suporta. Electrolytes, kung meron kayong mga kalapatids, pwede din. Habang naglulugon. So, ganun siya mga kalapatids. Recap lang din. Ulitin lang din natin. Pagkawalay ng mga inakay, hayaan muna natin sila matuto sa kumain sa loob ng loft. Tapos settling natin sila. Viewing. Pagyari ng viewing, mag low flying na sila. Pag natuto na sila mag low flying, at least mga 2 buwan sa ang pinakano natin bago tayo mag darkening system. Pag naka darkening system na sila, pwedeng isabay nyo yung pagputol ng mga pakpak sa primaries. Pwede kayong mag feathering. Pwede din namang hindi kung ayaw nyo maglaglag ng primaries yung mga young birds natin. So, 2 buwan siya na naka-darkening system hanggang sa matapos na ipaglulugon nila. Tapos nasa inyo pa rin yun kung gusto nyo iduktong yung, kung gusto nyo panghabaan yung darkening system nila. Pero kung sasakto na dun sa paglugo nila yung sa training, pwede nyo nang alisin yung darkening system. So, depende pa rin mga kalapatids, may mga nagda-darkening system hanggang training, naka-darkening pa rin yung mga kalapate. So, ako, ganun yung mangyayari sa akin. Hanggang training, naka-darkening yung kalapate ko. Tapos, during race na, mag normal daylight na ako or mag-ano na ako, lighting system kasi body mold sila ngayon at the same time, nag-cut ako ng primary feather. So, pwede ako mag-lighting system. So, ito yung sistema natin mga kalapatid sa darkening system. Continuations lang nung unang video natin. So, pinaliwanag lang din natin kung paano siya ginagawa para kompleto detalye lang din. So, sa mga mentor natin yun, alam nila yan. Pwede tayong magtanong sa mga veterano kung paano ginagawa yung darkening system. So, sana may naibigay tayong tips, konting kaalaman sa pagkakalapate. So, salamat sa lahat ng sumusuporta. Thank you mga kalapatids.